Hello guys, it's me, Kricia, together with my gwapa nga amiga, Isos. Anyway, hapon na ni siya nga time, unya naghulat-hulat na lang mi ani para sa among panggabii nga klase. Laay na isulod sa klase guys, pero dili jud ta palaay-laay ani guys, kay basin malaay pud ang atong grado ani guys. Kapuyon pero dili mo undang, hashtag good student. Bitaw, di lang ta padala sa atong gibati kay basin diay puhon dako kay tag matabang sa Pilipinas. Charot. Mura magmudagan og pagka-presidente kay tibuok Pilipinas may tabangan. Bitaw no, sa nahitabo karon sa atong nasod, atoa na lang jud ning iampo sa Ginoo. Ug karong eleksyon, botohi jud ninyo kinsay deserve para sa atong nasod. Charot. Naghatag ko na advice. Pero bitaw, tinuod na. Anyway, back to the scene. Ay sus. Mugawas sa mi ani kay magpalit mig amo ang pagkaon kay taas-taas pud biya ning among klase karon. Need pud nato pakanon nato ang kaugalingon aron natay energy unya sa klase. Fast forward, na human ang amo ang klase ani ug unsa pa may hulaton, aw manguli na dayon ta kay delikado biyang panahon. Bitaw, mao lang sa ato guys. Salamat sa inyong pagtan-aw.